Lang yan. Sige, te. Ate, anong pangalan mo?
Hello, Nanay. Carme.
Carmen, taga saan po kayo?
Dumaguete.
Dumaguete.
Bisaya.
Guys, ito, ang bait-bait ni ate, oh. Mismo siya nag-request sa akin na i- uh, i-vlog ko siya.
Hello, Nanay. Hello, Nanay.
Ayan, oh. Ang bait, oh.
Carmen Abo, pangalan ko, Nay. <laughs>
Ayan. May asawa ka na, ate?
Meron po sa amin, sa probinsya, sa Dauin.
May anak na po kayo? May anak na po kayo?
Wala na.
Ay ba, okay.
Sabi mo kanina wala ka pang asawa.
Hello.
<laughs>
Siyempre, wala kaming anak.
Ayan, oh. Bait si ate, oh.
Hello, Nanay. Bili na kayo ng tubig.
Ate, ano, anong pangalan niyo po uli?
Ah, uh, Carmi Aba.
Okay, salamat ate, ha. Thank you. Yan po yung tinda nila, guys.
Salamat, Nay, sa pagbablog.
Oh, yan. Yan.
Mag gusto, gusto din niya, Nay, magpa-vlog.
Hindi, marami ng ano yan. <laughs>
Ayun, yung, yung pinsan ko, Nay.
Ayun, ayun daw. Gusto rin daw. Ayan po, yung mag-ano yan, oh, tabi-tabi sila.
Uy, si Mami uli, bumalik. Ako rin yung kanina, Nay. Ako rin yung kanina. Lumipat lang ako. Ilang order po? Dalawa?
Yan ang pagkain ng senior, oh, hindi nakaka-high blood.
Dalawa na?
Lumpiang sariwa.
Tayo. Ilan kayo? Hindi ako magtiwas ba?
May dalawang fifty bin.
Bluetooth disconnected.
Eh, may kutsara kayo. Manager namin kanina. So, possible po is Monday po yan. Sure na may deliver. Sorry, mama. Kasi po yung, ang ano po dyan, yung sa incident report po kasi ni Mike, is for approval pa po yan ni manager. Eh, kanina
Ayan guys, oh. Meron akong gulaman na yun. Yan. Yan po yung nagtitinda ng baga. May gulaman sila. Tapos meron po rin din silang lugaw dito, yung kumpleto. Sarap ng lugaw. Malagkit yung lugaw, bagong-bagong luto. Sarap ng tokwa. Kaya lang, di po pwedeng maselan, katayo, pero masarap naman po, tsaka mura. So guys, so tokwa, tsaka lugaw. Ayan, sarap. So katabi lang nung nagtitinda ng baga. Yan, sa kanila yan, sila may-ari.
Hindi ko ilalagay dyan. Kaya nga nakaganon pa ako.
Tara guys, kain tayo ng lugaw. Tsaka tokwa. Ayan.
Doon ko nga lalagay, oh.
So, kainan dito guys, nakatayo. Hindi pwedeng ano, maselan. Dito sa S M, ano, S M, uh, dito sa may, ano, malapit sa simbahan. Katayo, yan guys, oh. Kakain po tayo nakatayo. Hindi pwedeng maselan guys, ayan, oh. Tara, kain tayo. So, kain tayo ng lugaw. So, lugaw guys, so tanghalian ko ngayon lugaw. Dito po ako sa may, ano, Quiapo. Vlogger si nanay.
Yes, ma'am. Leche plan, ma'am Yema.
Pasensya na.
Ano po ba yung meron sa baba, ate?
Cheese po, at ano, matcha.
Ano po? Magkano tokwa, kuya? Ah, sampu isa.
Ay, nila nila tatay magtayo ng mga malamig. Sa kanila paggawa ng
Dito namin kainin pare.
Huwag mo tanggalin. Take out po, ma'am. Opo. Okay na yan, ate.
Hinga tayo tubig. Matubig.
Yan, te, no?
eighty po with rice. Oh, one forty. one forty lang.
Ah. <laughs> Yan, no? Yan mo, kuya. Malapit na, huwag kang mag-alala. Yan. Yan si kuya, ang bait. Kahit walang pila, nakangiti pa rin.
Yes, may bata. Oh, iba-iba po yan, ma'am. Marami po kasi. Kuha po kayo. Jay, one hundred.
Thank you.
Pero siya di dati pa po.
Tokwa. Yan. Hindi po may laman. Excuse me ako, mami.